Ah, lumusong na si Hunter Yoyix mga hunter oh. Pinana kasi kami dito mga hunter. Dito. Yan mga hunter, uh, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga hunter. Tayo naman po ngayon ay mamamandaw ng ating mga taan kahapon. Bali yung pinain ko mga hunter, you know. Tatlong klase, palaka, hito, at ano, bayuko. Dito sa ating bagong spot. Kasama ko nga pala si Hunter Yoyix. Ayun o, Hunter Yoyix. Bali sumama siya sa, sa atin mga hunter. Kasi lagi akong solo flight mga hunter eh. Sana may biyaya, biyayang naghihintay sa atin mga hunter. Ngayong umaga. Dito tayo sa ating bagong, bagong spot mga hunter. First time natin magkana dito. So, samahan nyo kami mga hunter. Sana makahuli tayo ng palos mga hunter, igat. Let's go.
A few moments later.
So andito na tayo sa spot, mga, spot mga hunter. Medyo malabo-labo pa yung ilog kasi malabo to kahapon mga hunter. Ngayon ano, luminaw na. Ito, spot natin mga hunter, bagong spot natin. First time natin magkana dito mga hunter. Buhay na palaka yung kinain natin. Tapos hito at bayoko. Tatlo yung yung klase yung kinain natin. Yung unang kawil mga hunter oh. Kay kawayan na yan. Papar. Unang kawil. Kung wala mga hunter, maluwag na maluwag. Wala. Walang kumagat. Napain pa. Yun yung pain oh. Dito na ano, pinagputol-putol namin. Walang kumagat mga hunter.
Itong kawil lang yung na, ano natin kahapon, kagabi mga hunter, kasi ano, wala na yung mahanap ng pain mga hunter. Gabi na kasi mga hunter, alas diyes na ng gabi. Dito tayo mga hunter. Bali may apat tayo dito mga hunter. Ano sa par na? Likod ka. Apat yung kana natin dito sa spot na to mga hunter. Oh. Yan yung pangalawa. Pain pa mga hunter, oh, palaka. Yung kumagat mga hunter. Balita kasi namin dito, dito mga hunter sa spot na to na may malaking igat dito. Nasa twenty kilos daw. Kaya pumunta kami rito. May nakapagsabi kasi sa amin mga hunter na may napakalaking palos dito mga hunter. Kaya sinadya namin itong ano na to, spot na to. Baka sakali mga hunter. Baka matiyempuhan namin. Yung pangalawa mga hunter, oh. Inali namin kahoy. Hugot.
Hmm,
Hugot no. Wow. Wala, may pain pa rin, oh. Yung palaka, oh.
Walang sunggat, walang bugot.
Walang kumagat. Pang-apat mga hunter. May pain pa, kitang kita. Wala talagang kumagat.
Ito mga hunter, may butas oh. Layo ng ano, butas oh. Doon yung tagos. Doon. Yung butas na yun. Ikaapat na kawil na tayo mga hunter, wala pang huli. Wala nang, hindi mo naman lang, hindi mo lang nabawasan ang pain mga hunter. Ito yung panlima mga hunter. Ito yung panlima. Walang huli par. Wala. Ay, may pain pa rin oh. Walang huli. Walang kumagat mga hunter. Ayan mga hunter, nakalimang kawil na tayo dito mga hunter. Walang huli. So may kawil pa kami dun sa kabilang ilog mga hunter. Pupuntahan pa namin yung dalawang kawil doon. Dito walang kumagat mga hunter eh. May nakapagsabi kasi sa amin mga hunter na may malaking ano dito, palos. Kaya sinubukan namin. Sinadya namin puntahan dito mga hunter. Pero walang kumagat. Hindi man ma yung ganong malabo yung ilog. So, puntahan natin yung dalawang sa dalawang kawil mga hunter sa kabilang ano, ilog. So yan mga hunter, balay. Puntahan namin yung dalawang kawil namin sa kabilang ilog. Yung lima, wala, walang huli. Yung dalawa na lang yung pag-asa namin mga hunter. Sana may huli yun. Shout out nga pala sa mga kapwa ko, no? Uh, Palos Hunter. Shout out sa iyo, sa inyo. Sana may huli kayo ngayong buwan ng August. Unang lusong namin ito mga hunter ngayong buwan ng August. Hunter U X, yung, yung, yung piloto ngayon. <laughs> Dumayo kami dito mga hunter. Sinadya talaga namin yung spot spot na yun mga hunter kasi yun nga, may nakapagsabi sa amin na may malaking palos daw. Pinaghandaan namin mga hunter. Hindi ba namin yung pain, palaka at saka ito at saka ano, buyuko. Wala. Wala kumagat mga hunter. Hindi yata lumabas. Kasi hindi rin hindi rin masyadong malabo yung ilog mga hunter. Tamtaman lang. Ngayon yan, napakalinaw na. So update, update ko na lang kayo mga hunter sa ano, dun sa kabilang ilog, yung dalawang kawil namin. Ayan mga hunter, nandito na tayo sa ano, kabilang ilog. May dalawa, dalawa kaming kawil dito. Ah, lumusok na si Hunter Yoyex mga hunter. Oh. Pinana kasi kami dito mga hunter. Dito. Dalawa yung kawil namin dito mga hunter. Nato unahan.
Lam ba to?
Nadiha tungod na.
Baka, na.
Ha? Maligo, maligo mga ka.
Ada ada kita.
Nagamay. Yan, tinali namin sa bato mga hunter, sa lalim. Kasi pag di namin tinali sa bato, marami kasi pumapandaw dito ng mga kawil mga hunter, kahit, di, kahit di naman kanila yung ano, kawil. Kaya tinago namin, tinali namin sa bato, sa ilalim. Nagamay. Ya, ya, dira dapit. Nara. Ha? Sumabit yata mga hunter. Sangit par. Sangit. Wilas T L. Sumabit mga hunter. Yun, wala nang pain. Oh. Nabit yata ng talangka. Walang pain mga hunter. Yun, walang huli mga hunter. Puntahan natin yung isa doon mga hunter. Oh. Yung sa may ano na yun. Oh. Kuweba na yan.
Ito yung isa mga hunter. Hindi. Yan yung panghuling kawil namin mga hunter. Yan. Yan yung pain. Yung pain mga hunter, walang huli. Ha? Wow. Kaya tayo. Wala tayong huli mga hunter. Di ba, bawi tayo mamaya mga hunter kasi matataan pa ulit kami mamaya kasi malabo po yung ilog. Ano ang pagkalabo. Tataan ulit, ulit kami mamaya mga hunter. Babawi tayo. So, maraming salamat, salamat sa inyo panonood mga hunter. Ingat kayo lagi.